Bumaba na yung tubig dito, oh. Hmm. Bumaba na. Hinarangan mo na? Hmm. Si Ramil, pag nagpatubig, ang harangan niya, paano kaya ang diskarte niya niyan? Lima. Piwi. Piwi tayo. Na isang magandang buhay mga ka-farmers. Silipin naman natin yung ating palayan. At nakabilin tayo ng abono. Ayan oh. Ito ay triple fourteen, dalawang triple fourteen, at dalawang forty-six zero zero. Ito pong forty-six zero zero ay urea lang itong uh, puro. Ito ay nagkakahalaga ng one six. Ito si uh, <laughs> ito, ito yung nating laging ginagamit mga ka-farmer. Ayan oh. With zinc ay two thousand four hundred. So ang mangyayari niyan, isa lang ang kinuha ko. Imimix naman po yan lahat. Saka i sasabog. Ayun. So ayan, silipin natin yung patubig natin. Ah, nako, namamatay na yung ating uh, makina. Hindi ko na naririnig. So ayan, silipin natin yung patubig kung ah uh, na ano na ba? Na napuno na o pinatay na nila dahil puno na mga ka-farmer. Ayan. Lakad na lang tayo. Tapos tikit-chicken na rin natin kung ilan pang itlog na makukuha natin. <laughs> May dalawang araw pa tayo para mag-ipon ng itlog. Ah, namatay. Hmm. Baka pinatay na ni uh, A A. Si Allen A A. Kapatid po ni Rambo yan. Si Tatay Bong, tatay niya. Sabi ko sa kanila, total talagang hindi na rin namahan maharap ni na si Puroy sana. Kaya lang sabi ko mag-ano na din. Sabi ko, oh, pag hindi na naman masusunod yung mga program. Kasi itong hybrid medyo kailangan talagang matutukan din. At least po ngayon, talagang natutukan nila. Si Allen ang kasama ni Tatay Bong. Yan, oh, wala pa rin tubig oh. Sabi nila sa twenty-five daw, pero labo yan. Sa tagal-tagal ng sa ilang uh, ilang tanim na namin, pang ilan na, di naman po nasusunod pag sinabi nila. Delay. Nadi-delay. Di kaya natuyuan.
Oo, ayan, tingnan nyo. Talagang inaano na po nila. Ito yung sa pangalawang pitak ang sinasabi ko na hindi nakalubog. Yan, tutubuan ng damo uli yan. Ano, namatay? Ha? Pinatay mo na? Okay na daw yan?
Oo.
Tapos, mag-a-advance pa siya.
Oh, may, ay, dala yung ano, yung gamot, advance. Ay, yung ano, yung panda mo na.
Ah. Oo, hindi na daw. Oo.
Titignan muna daw kung
Pero, daming napatay eh. Basta in-spray niya ng tutok na tutok naman eh, di ba? Ang daming napatay eh. Eto, magpapatubig din sila. Ano sabi ni Kiramil?
pagkatapos daw, hindi po ako pumunta dyan. Baka bukas na para makapagpahinga yung tumayo na.
Hmm. Sabagay. Kailangan babantay-bantayan niya yan, kamo. Ito, malinis yung pilapil, oh. Yan naman yung pilapil. Oh. Yung mga nakita nyo na yan, puro palay na yan. Yung damo, eh, nat natigok na. Namula eh, dito eh. Yan, lalapitan natin doon sa kabila. Kita nyo po yung, yung mga damong namatay. Galing din ang herbicide. Ano, ano kayang <laughs> isipin nyo, yung palay hindi namamatay. <laughs> Yung damo lang namamatay. Ayan oh. Ah, dito matutukan, makikita po ninyo. Ayan oh. Kita nyo yung mga nag-anong yan, namatay na yan. Damo yan. Oh, di ba? Mm, damo po yan. Pero ito, ay, ayun oh, lalo na po yung part na yun na yun yung sinasabi kong hindi naaabot ng tubig. Dapat siguro doon ang ang hulog ano. Sa Bicol ang galing nila eh, nakaano talaga eh, parang flat flat kunyari, ah, pupunuin to. Bubukas doon, pupuno naman yan. Doon na naman magbubutas noon. Tapos doon na naman sa kabila. Kumbaga, mapupuno talaga muna bago umapaw doon sa pinakatas, doon naman siya ah, ano, ah, tatapon para sa kabila. Yun yung aking naaalala nung aking kabataan mga ka-farmer, kasi mahilig tayo sa palayan eh. Dahil dyan tayo naghahanap ng mga gagamba, ng uh, mga dalag, hito. <laughs> Namimingwit, tumatawid sa palayan, sa ilog. Ayan yun. Oho, ito, baka maghuhulip sila dito. Di, pero ayan, palayan. Taas na din pala. Oh. Manipis po yung hybrid ano, compare dito, tingnan niyo makapal. Pero bibigyan natin yan ng one month, makikita nyo na po, halos magkasing kapal na sila pagka after a month. Kasi mas maraming suhi ang hybrid. Ayun pa, ano yung kalapate? <laughs> Hindi. Daming ibon ha.
Hmm. Ayun si Tatay Bong. Talagang inaano niya. Binabantayan niya. Ito din pala. Oh. Bumaba na yung tubig dito, oh. Hmm. Bumaba na. Hmm. Ang daming patay na damo. Hindi ito napatag ng ano. Dapat dun masuyod yon. Mapalalim. Medyo masuyod dito ng kaunti yung, yung putik na yon. Kaya sabi ni Tatay Bong gusto niya daw po muna makita. Kasi sabi ko, sabi, sabi ko sa kanila next ano, total may pang ano naman sila sana, sila na lang mag-araro kasi sayang din po para may, may kita pa siya no, habang inaararo. Kaya naman daw nila. Hmm. Ito, ang dami ding damo dito. Kaya pala sabi niya yung namula. Ayan no. Ang dami. Hmm. Pero sabi niya, i-spray pa daw siya ng isa, paning panghuli, para masigurado. Taas din dito. Ayun oh. Nilak niya na dito ah. Sinara niya na. Lapit nang mag-abono. Ready na naman yung abono. So, ba? Swerte ni Ramil ah. Oh, itubig na din dito. Gumapang na. Bukas na yan, magpapatubig siguro. Pero hindi po lahat ng nakikita nyo na yan ay palay. May damo din yan. Hmm. Di ko lang alam kung nagpangbuto siya. Parang kalapati yung mga lumilipad na ito ha. Yung kabila wala pa po yan, yung green na yan, wala pa yang pa patubig. Ewan ko kung kailan sila, baka bukas din magpatubig yan. Hindi nga pantay oh, mababa dito, ang taas doon. Dapat maka ano ng kaunti. Lubog to oh. Ibon ba natin yung lumilipad na yon? Hindi. Grotto yan, sa grotto. Ayan. Pasyalan na natin mga farmer. Ayan ah.
At least, no? Kung Robin, ako. <laughs> Aabutin tayo ng aabutin na ng ano ng tubig, eh wala pa. Di ba napupuno. Pero ito halos ano lang to, uh, eight hours. Kasi kahapon, ilang oras lang po yan nakapagpatubig dahil mga siguro alas dos na. Hmm. Ah, alas dos na. Hinto-hinto pa. Tapos ngayon, hmm, halos sa uh, eight hours nga lang. Sabihin mo ng ten. Okay na. ten hours lang nagpaandar. Mga isa't kalahating puno lang yun ang tangki dyan. Ay. Hinarangan mo na?
Oo, kuya.
Hmm. Si Ramil, pag nagpatubig, ang harangan niya, paano kaya ang diskarte niya niyan? Sa ibabaw kasi ang daan dapat nung kanya.
No.
Dito. No.
May ano ito kuya? May, may plastic na ito. Tsaka,
Oo.
ano ba?
Oo. Aapaw na dyan, ano?
Hmm, dito.
Pababa na ng ganun doon na. Dito may patubig din siya.
Saan kuya?
Meron din pala siyang daanan dito, ano?
Oo, oh, ito, ito. Dito dadaan niya sa kanya.
Oh.
Tapos mahulog yan.
Eh, ito, ano tong dito? Oh, meron din pala dito, ano?
Oh, sige. Dapat sasambag dito yan. Para hindi mahulog yung
Hmm. Bahala na siya, diskarte niya na yun. Ayan na, okay na. Ah, hintay lang daw po munang matuyo yan ng konti. Tapos mag-i-spray pa ng isang pangdamo. Kasi talaga daw marami. Tapos, patubig, and then abono na. <laughs> At least may program na talaga. Maganda sa palayan na to. Lapit lang mga ka-farmer. Oh. Oh. Lakarin mo lang. Ito yata yung kapatid ni Ponpon, oh. Oh. Kawawa naman. Sabi ko nga, pwede ko kayang turukan ng ivermectin. Problema, nakakatakot naman hawakan, baka mangagat. Baka mangagat.
Didilig na si Papa Yam. Yan, checkin natin yung... Nako, nakagat pa ako ng langgam. Napakaraming langgam. Alam mo ang first aid mga farmer, kung kayo po ay lang kagatin ng langgam. Ah, at pagka nakagat kayo ay nag... Uh, ako kasi nagnanana eh. Kailangan dyan ay malunggay. Hi! Lalaro na sila. Kanina natulog lang sa tricycle yan. Kinuha namin si Max. Ayan, si Max po ay okay na. Magaling na. Nako, ano na kaya ang nangyari? Ito dinidilig ko naman. Mm. Ah, ano na, mamamatay na yata ito ah. Wala yung ating veggie man. Yan o, namitas na naman po sila ng kamatis. Napakarami nating kamatis. Patapos na yata ito. Ah, pero didiligan niya ni Nikki. Ayan, si Nikki nagdidilig. Hihirapan ang ating mga halaman dito ah. Sobrang init mga ka-farmer. Grabe. Yun. Sa Masbate, grabe ang baha. Sinagari nga, nag-message na rin. Naghahanap ng trabaho dito. Sayang yung opportunity uh, pinakawalan nila kay uh, ka-farmer Jonathan at kay uh, ano ba to? Kay uh, ka-farmer Boyet Sunog Kilay. Ang ganda ng offer sa kanila. Tinurn down nila. Eh, sabi ko nga, maswerte na ninyo na may kukup-kup ng pamilya. Sayang, sayang po. Ngayon, nag-aano sila, tatanong. <laughs> Sabi ko, wala naman, wala naman ang maksiksikan dito kako, wala na rin namang trabaho. Ay! Shh! Alam ko kasi si ka-farmer Jonathan. Ay! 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 Shh! Ikaw ah? Nantay natin si ano, si Sinasevi. May baboy. Hmm. May baboy po na darating. Tingnan natin kung ilang itlog ang makukuha ngayong araw. Makakailang itlog tayo. Ano ba? Gutom kayo? Are you hungry? Hungry ba? Hungry? Mga bibi natin lumalaban na. Okay, one, two. Wala. Dalawa pa lang.
Aba. Malas ah. Zero. Tatlo. Ay. Ilang, oh, wala na naman. Mm. Patay tayo dyan. Pahina ng pahina. Humina. Ah, ito marami. Apat to, apat. Apat, apat. Lima. Piwi. Piwi tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ito, wala din yata yan. Ah, uh, lalim. Dalawa na lang pag-asa. Wala din. Tatlo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Nabawasan pa. Ay, crack. Ayan, tuloy natin yung vlog kahapon mga ka-farmer. So, after pala yan, ito pakita ko lang yung ating, uh, ano, yung ating uh, duplex wire. Ayan, naglalatag na po kami. Hmm. Nandun si kuya, syempre kailangan natin ng supervision. <laughs> Pero ayan, tagal nang uh, nai-prepare ito. Ayan, nabili ko yan sa ano, uh, nagbebenta talaga siya, pero siya ay nagtatrabaho mismo sa cooperative. Kaya ayan, legit talaga na uh, standard. Kasi ang magiging problema natin pagka tayo bumili sa hardware, ang dami pong naglipana na substandard. Minsan, pag in-inspection po ng mga nasa Pelco, ay uh, sasabihin eh, hindi standard. Problema yon. Eh, ayan, nakuha natin forty-two per meter ang uh, bili natin. Tapos, nakausap ko na rin yon kasi nga, nandoon yung metro. So, ipapalipat natin dito. Sabi niya, wala namang problema. Tawagan mo lang kami at ayusin natin. So, ayun po. Wala kasi yung number ko. May tropa tayo sa Pelco, eh, mismo sa opisina, head office eh. Uh, nawala yung number niya. Tapos, meron din tayong suki sa lechon na uh, nagtatrabaho din sa Pelco. Lineman. Oh, ayun. Nawala din. <laughs> Sayang. Yun, mabilis naman yung kausap. Pero yun, uh, so far, uh, sabi naman ni ano lang daw, uh, inform lang. Ayan si Rizal, si Kuya nasa kabila. Kahapon linatag na nila Nikki to. Sinot na nila. Doon. Ayan. Oh.
At least okay na. Waiting na lang sa mga materyales. Solar ay tingnan muna natin kung may mailulusot sa budget dahil uh, nakasale sana ngayon yung solar panels. six thousand po yung five hundred fifty watts. Kailangan kailangan natin no, ng mga twenty pieces. Ayan. Pusin muna natin yung pigeon loft. <laughs> Ayan na naman tayo mga ka-farmer. Ayan oh. Okay na daw. Ah, pwede ko na palang tawagin yung mga tropa para ilipat yung kontador. Pero tatanong ko na rin muna kay kuya kasi baka kailangan niya munang ayusin din. Siyempre yung dito sa bahay, di ba? So kailangan pag linipat yung ano, yung pinaka ano niya. Oh, ha? Uh, ulan tayo mga ka-farmer kasi walang ulan na naman. Ayan, kanina dumilim, akala ko uulan. Hindi naman. So ayan, oh, nagpa-sprinkler muna tayo. Tingnan natin kung uh, may ibubuga ba ang sprinkler natin. Ayan. Kahit papano. Hindi na umiikot, gawa ng nahaharang na ng damo. Hmm. Eto. Oh, ganyan lang. Kahit papano eh makatulong. Lipat-lipat na lang natin. So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. At dinugtungan ko na lang tong video dahil sayang naman. <laughs> Tapos pakita ko pala yung mga kamatis. Ang daming kamatis namin. Nakalimutan kong magbigay ng kamatis pala kina tita. So ayan, sayang sayang. Mm. Mm. Naghihinugan na. Doon isang team, isang ano na yung kamatis namin doon. Isang uh, isang yung kasi ano ba yung tawag dito? Parang timba na mga ka-farmer yan, isang timba. Veggie man natin, wala, hindi na bumalik. Nag-i-enjoy pa. Tapos ayan mga ka-farmer, abangan nyo yung ulang. May nahuling ulang dito sa pond. So yan, abangan nyo next video. <laughs> Nakakatuwa naman ano. Nabingwit po ni Dex. Yan, hinagip ko na lang sa video. Tuwang-tuwa ako dahil wala na eh, zero ano na ako eh. Wala na akong ano. Sabi ko nga wala na akong uh, pag-asa. Nagulat na lang tayo. Pero yun, bago maman, eh, naisip ko na yon na rin na pwedeng mangyari na mga namimingwit at bigla na lang magulat. At alam nyo kung sino yung nasa isip ko, si Dexter din. Kasi siya ang mahilig mamingwit eh. Break time kasi namimingwit-mingwit siya. Tapos bigla siya nagulat pag ganyan angat niya gano'n. Akala niya kahoy. Ulang pala.
So ayan, nakahuli po tayo ng ulang. Ah, ano naman, buti naman at uh, medyo ibig sabihin possible pala, no, na mabuhay. Ayun lang, hindi ko alam kung kayang mag-breed. Na sila mag, uh, kaya nila mag-breed dito. Kasi ang ang pagkakaalam ko parang dinadala pa ata nila sa may salt water eh. Parang gano'n, salinity ng kaunti. Yung napapanood ko mga videos. Nakatangki pa nga eh. Pero sa loob-loob ko naman, ang layo naman ng ilog, di ba? Para pumunta pa ng dagat. Di ba? Yung minsan nakakahuli daw dito sa Pampanga River eh. So, tingnan na lang natin kung kaya nilang mag-breed by themselves, di ba? Hmm. Pero yan, ba, kailangan namin munang tuyuin na naman itong ating pond na ito. And tilapia uli ang lalagay natin para matanggal yung hito. Kasi nga, di na naman lalaki yung mga tilapia, uubusin lang ng hito. So ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. Tapos na naman tayo. At magandang buhay!